Hi guys! Magandang tanghali! Ito na naman ang inyong lolang makulit. Ako nagluluto ng aming tanghalian, guys. Welcome to my channel! What's up, guys? Anong ating menu for today? Ako, hindi ako pumunta ng palengke, guys. Ano ba yung tawag doon? Nangalkal ako sa loob ng aking frigidaire kung anong maluto, no? Ayan. May nakita ako isang hita ng manok, aking pinirito. Yun ay para sa apo ko. At ako naman magluluto ng aming ulam. Ginisang sardinas na lalagyan ko naman ng ano to? Lalagyan ko ng miswa. Okay. Panoorin niyo ako, ha. Grabe, ang init talaga sa labas, guys. Nasusunog ang aking balat, nasisira ang aking kutis. <laughs> Ayan ang aking chicken. Eh, isang hita, guys, para sa aking apo. Habang hinihintay ko yung maluto ang aking manok, guys, na pinirito, maghihiwa-hiwa na muna tayo ng kamatis. Ihanda na natin, guys, para sa aking gigisahin na sardinas. Ito siya. Ito, nakalagay dito. Ito, guys. So, where is my, andun yung aking miswa, guys. Lalagyan natin ng maraming kamatis. Alam mo, guys, yung sardinas, pag ginisa mo, no, at saka nilagyan mo ng miswa, habang mainit pa, guys, bagong luto, habang mainit pa, ulamin mo na. Kasi pag pinatagal mo, nawawalan yung sabaw. Oo. Wala na yung sabaw, guys. Sinipsip na ng miswa. Teka muna, guys, babaliktarin na natin yung manok, guys. Asan ba yung aking kampit? Babaliktarin na natin. Huh? <laughs> Baka tumalsik eh. Hoop! <laughs> Baka tumalsik eh. Uy, ang ganda, guys. Hindi siya madikit, ha. Kasi mayroong manok na madikit, guys, kawali. Tingnan mo, ha. Ang ganda ng manok, guys. Hindi siya madikit sa kawali. Ayan, ang ganda, guys. Ayan. Beautiful, no? Ayan. Dahan-dahan lang yung apoy, guys, kasi para hindi kaagad siya masunog. Maano agad ang manok ba?
Ayan, dinahandahan ko yung apoy. Kasi siyempre, yung labas luto, yung loob hilaw. Alam nyo kasi guys, ang ginawa ko sa manok, yung manok na yan, kung ano mga ingredients niyan, nilagyan ko siya ng, minarinade ko siya sa kalamansi, toyo, tapos paminta. Tapos yung pampasarap ko guys, hindi yung pampasarap na powder, kundi ang ginamit kong pampasarap, dinurog ko dyan. Kasi marinade, no? Dinurog ko. Dinurog ko yung pampasarap ko dyan. Yung chicken cubes. Hindi mo na kailangan yung ano, sa powder yung Magic Sarap. Hindi yun. Ang sarap guys, try nyo. Durugin nyo yung pork cubes. Ihalo nyo sa pagmamarinade. Tapos kalamansi, paminta, asin, kunting toyo para hindi masyadong ano no, dark brown, para maging golden yung ano. Yun yung ginawa ko guys. Tapos nagmix ako ng harina at saka cornstarch. Yeah. Nagmix ako. Tapos doon ko pinaligo. Tapos nilagyan ko ng konting tubig. Tapos hinalo-halo ko, nilagay ko yung manok. Tapos lahat ng ingredients andun na siyempre. Nagmix na ba, day? Nagmix na. Yan. Pagkayari, ayan. Magiging crunchy yan guys. Kailangan talaga maging creative ka sa ano. Iba ng panahon ngayon guys. Ang mga tao very creative na. Iba na yung panahon ngayon. Kailangan natin makisabay. Yan, habang hinihintay natin yung ano, manok, hiwa-hiwa muna tayo, no? Magdadaldal na muna tayo guys, para hindi mapanis yung ano natin. Kailangan natin maging madaldal dito lang sa YouTube, no? Dito lang guys ako nagmamarites. At dito lang din ako nagiging singer sa YouTube. <laughs> Kailangan natin laging maging happy, always positive guys. Kasi pag hindi ka positive, hindi ka happy, well, alam mo na, magiging thunders ka kaagad guys. Magiging thunders ka. <laughs> Ayan, malapit na maluto yung aking chicken. So guys, ito yung aking miswa. Ayan. Naka-ready na yung aking miswa guys na aking lulutuin. So ito yung aking hinandang mga ingredients guys, no? Ayan guys, ang aking ingredients, sibuyas, bawang, at saka kamatis. So alam niyo naman, alam na natin ang lasa nito pag ginisa na natin, no? Pero mas masarap pa rin pag may miswa guys. So guys, ayan na yung aking nilutong isang hita ng manok guys. Ayan, look at that, oh. So, looks delicious and the skin so crunchy. Look at that guys, very simple, no? So that is so delicious guys. Look at that. Side by side. Ayan. So, okay guys, mag-gisa na tayo. Sibuyas. Super bango talaga. Ayan. Lagay na natin yung kamatis. Mura kamatis ngayon guys, kaya mag-enjoy tayo ka luluto ng kamatis, no? Pwede mo naman guys, mamili kayo maraming kamatis. Tapos, marami, kahit 1 kilo, 2 kilo. Tapos, ganito yung gagawin nyo guys. Yan. I-ano nyo guys, gigisa-gisa nyo, tapos lagay nyo sa Tupperware ng ice cream, o tapos lalagay nyo lang sa frigidaire, sa freezer, para hindi masisira. Tuwing gusto nyo magluluto, bago kayo magluluto, mga 1 hour, labas nyo sa freezer para hindi siya matigas, no? Ayan. Kaysa pag nagmahal na naman yung kamatis, nako, guys, alam nyo na. Kaya ako, baka bukas o mamaya, bibili ako ng maraming kamatis, guys. Papakita ko sa inyo kung paano gagawin para tuwing ano na lang, tuwing magluluto kayo, doon na lang kayo kukuha ng kukuha kaysa everyday kayo mamimili ng kamatis na ngayon, murang kamatis, susunod, pagtatag-ulan, mahal na yan.
Ayan. Kailangan madurog yung ano na yan, kamatis na yan. Pag namili naman ako guys ng kamatis, no, yung ano lang, maliba lang. Kasi ang kamatis ngayon madaling mahinog dahil sa tindi ng init. Ayan guys. Pag nag-scramble ka ng itlog, pwede mo lang lagyan ng kamatis. Puting sibuyas, kamatis. Oh. Pwede na. Atin nang ilagay ang ating paboritong sardinas. Oh, ha? Wow! Pink na pink, ha? Pink na pink at saka ang lapot ng sauce. Oh, sardinas. Baka ano naman, pwede naman, oh. Baka naman, oh, ayan, oh. Ayan. Ayan guys, maglalagay tayo ng isang basong tubig. Ayan. Tapos, maglalagay tayo ng paminta. Oops. Kunti lang. Ako. O, ayan. At kunting asin guys. Kasi alam mo yung miswa, maalat na. At ang sardinas guys, meron mo siyang ano, asin. Wow, ang ganda. Oh, that's enough, baby. Hintayin na natin kumulo guys. Pag kumulo na yan, that's it. Ilalagay na natin yung miswa. Ayan na guys, kumulo na. Kulong-kulo na siya guys. Atin nang lalagyan miswa. Hindi lahat guys kasi ano eh, baka ang mangyari eh, masyadong malapot, kalahati lang ilalagay natin, no? Ayan. <laughs> Pag natuyo yan, nagmumukhang palabok na. <laughs> Ayan guys. Tikman natin yung lasa. Titikman na natin guys.
Oh my God. Mapapasabi ka talagang I love you. <sighs> Ayan guys, oh. Mapapa-extra rice ka nito guys. Oh. Extra rice pa more. Oh, ha? Ayan. Okay guys. Napakasarap. Super. Ayan. Sige, kulo ka. So guys, ayan na yung niluto kong sardinas. Ayan, kakain na kami guys. Ayan yung aking sardinas na may miswa. So ayan yung aking panghimagas, saging at saka papaya. Okay guys, maraming maraming salamat sa aking panonood sa aking cooking cooking guys. Napakainit talaga, nabubulol na ako guys. So that's it guys, no, ang aking lunch for today. Napapanood nyo, I hope na nagustuhan nyo at iluluto nyo yun guys. Napakasarap na, so so yummy, yummy, yummy talaga guys, no? Thanks for watching guys. Itong inyong lolang napakaganda, napaka-cute. <laughs> Okay guys, thank you so much. Have a good day. Nabubulol na ako. <laughs> Don't forget to like, comment, share, and subscribe.